Iba ang galing at talento ng Pinoy. Iyan ang pinatunayan sa 5 araw na pag-arangkada ng ikatlong edisyon ng Likha Exhibit sa pangunguna ni First Lady Louise Araneta Marcos. Dito ibinida ang iba't ibang Filipino traditional crafts mula sa 87 artist na nagpamalas ng kahusayan sa iba't ibang uri ng produkto mula sa textile, pottery, wood at stone carving, embroidery at iba pa. Pero bukod sa pagpapamalas ng husay, nagsilbing daan ang Likha 3 para tugunan ang hamon ng mga alagad ng sining.
Gusto namin mag-interact ang mga craftsmen between each other at mag-interact din with other designers who can breathe in new life and new ideas on the products.
Bukod pa rito ang pagtulong sa kanila ng ilang ahensya ng gobyerno para ingatan at pagyabungin pa ang kanilang sining at kasanayan, gaya ng pagpaparehistro ng kanilang mga trademark sa Intellectual Property Office of the Philippines at iba pang usaping legal.
We have the PAO or the Public Attorney's Office na tinuruan din sila kung paano gumawa ng kontrata, paano ang ibig sabihin ng consignment, ano ang mga dapat nilang gawin para yung business nila ay maprotektahan nga at lumago pa.
Laking pasalamat naman ng mga participants sa Likha Exhibit, gaya ni Angel na minana pa ang pananahi ng dekalidad na barong mula sa kanyang mga ninuno. Anya dahil sa Likha, mas lumawak ang tsansang makilala ang kanilang produkto.
Kasi nakikilala na kami eh. So madami ng mga clients na pumupunta from government and saka sa mga private. Nakikita nila yung ganda ng ating produkto, yung barong natin. So alam nila na talagang quality.
Para naman kay Eugenio na halos 50 taon na sa wood carving, malaking tulong ito para sa kanilang kita.
Pasalamat din ako kasi yung nakita ko na yung ginawa namin at may nabili, doon na kami magpasalamat sa ano.
At ngayong nagtapos na ang naturang exhibit, umaasa ang pamunuan ng Likha na hindi dito magtatapos ang pagsuporta sa mga lokal na produkto maging sa local artists.
Gamitin natin ang mga nilikha ng mga tagalikha araw-araw kasi if it's only when you use it every day that it becomes common and it becomes something that you'd want to preserve and use forever.
Bahagi ang Likha sa selebrasyon ng ika-126 na taon na kasarinlan ng bansa. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.